So guys, andito na naman tayo sa ating pagulong-gulong ng ating dough. At yun, batak-batakin na naman natin yan. At uh, today's video, andito na naman tayo sa ating pagbagawa ng tinapay. Ayan, at uh, lagay natin itlog, uh, uh, gatas, asukal, mantika, saritang asin, ang uh, baking, kalahating basong tubig dahil konti lang ang ating gagawin. First, isang tasang baso na harina. So mga lalab, ito na yung nagawa nating dough. Yan, bugbugin natin to para makunat, uh, lumambat ng gusto. Kailangan bugbugin natin to. Pag nabugbog na natin to, saka natin to ngayon tigilan ka bubugbog. Pwede nga isampal nyo pa sa mukha nyo eh. Charot, ayan. So mga labi, ayan ang aking gawa ngayon. Ang gagawin natin, itakpan natin ng tawil. Basta may mga tuwalya kayo doon. Yung mga tuwalya nyo galing sa bago kayo maligo, pwedeng pwede na yon. Ayan, bago tinakpan natin, takpan pa ulit natin ng planggana. Sabay natin ngayon idiin para umalsa siya ng husto. So, ayan na siya. So, malalabs, habang nag-aantay tayo ng ating dough na lumubo, ayan yung aking siling pula at siling dilaw at siling green. Ayan, at least, uh, mamunga yan sila. So, pwedeng pwede na ako mamitas dito, inshallah. Ang dami, oh. Ang daming tumubo. Ah, mga ganito yan, oh. Mga patapon dito na ginagawa kong tinapay. Ayan siya, oh, dilaw. So, nilalagay ko yan dyan. Tapos, ito naman yung pula. Di ba? Winisik, wisik, wisik, wisik lang yan dyan, oh. Ayan na siya. Tumubo na. Ang dami, oh. Namomroblema ako saan ko ba ilalagay yung iba niyan. Di ko alam kung saan ko isisiksik yung iba niyan. So guys, for today's video, bugbugo na po nato ni kay para mulapad ba. At gagawa na naman tayo ng tinapay. Kailangan ipisa natin yung pagkagawa natin dahil kung makapal is pangit pag kumain. Diba? Kailangan eh, palaparin natin yan, panipisin talaga natin ng gusto yan. Uh, kung maaari nga lang eh, bugbog nyo, binat-binatin nyo ng gusto. O, diba? Ganun lang yan kasimple. So, ang gagawin natin is, kagaya niya, nabugbog na natin. Kukuha tayo ng maliit. Ito yung ating sukatan pag gumawa tayo. Ito lang yan, oh. Ayan. Ayan lang, ha. Ayan, ganyan lang. Di ba? Para tayong, ayan, oh. Para tayong gumawa ng, ano, ah, naglalaro lang tayo. Pero mamaya pag kinain na natin ito is napakadali lang at napakasarap, oh, di ba? Gawa na naman tayo. Paikot-ikutin na lang natin ito. Palaparin natin to, ha. Kailangan lumapad talaga to.
Ayan. Ganun lang, oh. Kasimple, oh. Diba? Lumapad na siya. Kailangan manipis ang pagkagawa. Ngayon, pagkatapos niyan, hihiwain natin ng dito sa tagiliran, hiwain natin ng ganyan. Ayan. Yung katamtaman lang, yung may matitira lang. Tapos lalagyan natin ngayon ng ito na naman ibang kulay, dilaw at saka pula. At kanina, ibabaw naman natin yung manok. Ayan. Ayan, di ba? Ibabaw naman natin yung manok. Ganyan style. So, ganyan siya. Oh. Ayan, o, oh, di ba? Ganon yan siya kalangga. Ganon ang ating ano na ito forma yan. So, ilalagay naman natin yung dyan. Ayan, gumawa na naman tayo dahil naubusan na naman tayo. Ayan. Ganon lang yan kasimple, oh. Mm. O, diba? So, itong tira na to, is gagamitin rin natin natin to mamaya, no? Ayan, gagamitin rin natin to mamaya. Yan, anim yan. Anim, one, two, three, four, five, pito. So, pito yung ating finally, hindi finally. Ayan, ang ating nagawa. Ayan siya, oh. Iba-ibang kulay. Diba? For today's video na naman tayo. So, gumawa ako ngayon ng itlog at ipapahid natin dito sa ating nagawang tinapay. Kunti lang yung ipapahid natin, hindi yung gaano marami ha. Kasi once na marami to is magtututong to ng husto. So, ngayon, kukunti lang ipapahid natin. Ayan na. At lalagyan natin to ng linga na black at saka linga na puti. O, diba? Ganun lang yung kasimple mga lalabs yung ating gagawin dito. Ayan. For today's video, kakain na tayo maya-maya. Ayan, bagong imbento na naman to. Inimbento ko na naman to, akala nyo ba? So, maya-maya maluluto to, no? Ayan, ayan, ang sarap nito. Okay. Konti lang ilalagay natin na itlog, ha? Op, op, op. Kailangan lagyan. Yung aking tinapay ngayon, eh, alam na, oh, pang Merry Christmas yan. <laughs> May dilaw, may pula. So, ngayon, guys, isasalang na natin to. Unahin natin ay yung baba para hindi gaano masunog. Ayan na siya. Ang ating tinapay. Guys, luto na. Ngayon, lalagyan naman natin to ng cheese. Para masarap yung ano natin, no? Lalagyan natin ng cheese. Siksik natin yung cheese dyan. Ayan, luto na yan. Ah, tawag ito.
Oh, yan, oh. Wow. Malami kini kaayo ba ang among kaon karon ni Hamad. Ayan siya. Karon na ako sa likod. Ayan, oh. Oh, di ba? So mga guys, uh, umpisahan nyo sa una kung paano ko to ginawa, ha. At solve na baon ng inyong mga anak sa nag-aaral. At of course, merienda. Yung pa bang ibili natin? Lagi kong sinasabi dito sa inyo na huwag tayo magsayang ng pera. Ito, alam mo, dalawang baso lang to, mga lalabs, sa dalawang baso lang to. Solve na solve talaga yung ating merienda na may kasama pang Coca-Cola. Oh, di ba? So, guys, thank you so much sa inyo lahat dyan, guys. Follow, more, share sa akong mga video. Ayan na.
So guys, ayan na, natapos na yung ating uh, pagluluto. O di ba, ayan na lang natira sa akin kasi kanina nasarapan ang aking alaga. Ang dami-dami niyang nakain. Ba naman, may manok ba naman sa loob? May manok sa loob yan. Hindi manok na baya. Yung aking lutong manok na tira. Ayan, nilagay ko dyan.
Okay, mga unata. Mga unata, niluto na ako. Ayun, alam mo na lang nabilin, oh. Gibanatan sa akong alaga ba? Gibanatan og kaon, ang tanawa, oh. Na may cheese ni siya, may cheese, na ay linga. Tapos ang sulod nito na apay uh, fried chicken na nadap, gidaplin na ako, gibutang na ako sa freezer. Katong gulay, itong red pepper is ano ni, uh, siling pula ba? At saka mga ano to, mga tira-tira ko, ginawa ko, inipon ko. So, ang ginawa ko nito is dalawang tasa lang ha. Dalawang tasa na ganito na harina ang ginawa ko. So, kain tayo. Mm. Mm. Mm, diba? Lilian ninyo, lilian. Mm. Lami. Lami ang paghimo. Kasi na ay cheese. Mm. Maglaway na po masawa. Mm. Kaning usa, dilaw na siling pula. Ah, anong pula? Dilaw na sili. Mana po na yung manok, na ang manok, oh. Naa siya cheese. Mm. Tapos, ano siya, hindi naka-open. So, ang palaman nito is manok din sa loob. Mm. Iba-ibang porma, no? Lami kaayo ba? Hmm? Hmm.
Tanawan likod oh. Nagka-crunchy siya. Tama na ko. Lami ah, ay. Hmm, nako. Sa mga lalabs. Hindi ko makalunok. Sundan nyo lang yung mga pinagagawa ko. Gusto nyo gumawa ng ganitong tinapay. Maliliit lang, oh. Maliit lang talaga ito. Ang hulmahan ko ito ay baso na maliit. Na pabilog. O, di ba? Madali lang itong lutuin. Alam niyo, pag bumili kayo ng isang kilong harina, ang dami niyo nang magagawa. Siguro isang linggo, na, isang linggo niyo nang magagawain araw-araw. Kasi iso, ito, dalawang tasa lang naman itong ginawa kong harina eh. Mm. Ang dami na nagagawa. Iba-ibang klase. Diba? Sa mga langga, maraming salamat din sa inyong panonood ng aking video. Tukan ako. Yan up. Mm. Thank you so much. Follow more share sa ako mga video. Salamat. Hindi ko maka-shout out pa. Ayan. Kalami pag idikahon. Ay, kasang busog nagi ko kaayo ba? Manapin habilin o. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Siyam. Ialmusal ko lang ni ugma. Tanaw ang cheese oh. Sa kaana kayo ba oh? Kaso busog nagi ko kayo. Bye-bye sa inyo lahat dyan guys. Thank you so much. Follow more share sa akong mga video. And for today's video. Thank you.